Ba't tatlo si
Hi guys, nagbabalik naman tayo sa ating ating video. So ngayon ay maglalaro tayo ng Intruder. Ngayon lang ulit ako naglaro ng Intruder. Guys, yan na. Intruder na. Pwede pala dito mag... Easy lang tayo, easy. Easy lang. Easy lang tayo, syempre.
Nakikita ko agad yung lugar, oh.
Nightmare?
Easy!
Eh, hindi. Ako nakikita.
Easy, hindi pwede siya mag-revive. Easy lang. Easy.
Uy, ba't ako nakikita ko yung lugar?
Ako rin.
Ako hindi.
Ay,
Yan na guys. Hmm, kamusta ngayon? Labas na tayo. Hanapin natin di ba yung Maki?
anong tsura ng damit?
Ano to?
Wala, parang kwento.
Where'd everybody go?
Okay,
Suddenly, everybody is gone. Maybe they all left without me. I must, I must find them. Okay guys, yan na ta. Yan na, yan na guys, yan.
Anong tsura ng damit ko?
Ay, kamusta na?
Tsura.
Go to elevator. So, hanapin natin yung Maki.
asan kami?
Kaya ano ang tsura ko?
Wow!
Ito.
Uy, ang ganda ng mga damit natin, ah.
Ako, ako.
Pero may chain ako.
Kaya nga, ako din. Hanapin natin yung ano. Ano yung hanapin natin? Ayun, may, may ano na agad ako, no. May nakuha na agad akong key. Kailangan, kailangan natin ng gold key. Diba? Yellow key. Nakuha ko silver key. Di yan pwede kunin. Alam ko yung ginawa natin dati, di ba dito? Hindi pa ako nag-video. Wala.
Ito daw, Kel. Open mo.
Bawal. Di ba? Paano natin kaya na-open yun? The elevator is missing a button. That's weird. Storage? Na, uh, that's true. Hanapin natin yung gold key. Ano to? Family gun? What?
Ano yan?
Ano to?
Ito yung sa ano ba? Ng lugar, yung pipiliin mo yung lugar.
Hanapin natin yung gold key. <laughs> Wait lang. Saan ko ulit to gagamitin?
Bawal maingay!
Saan ko ulit to gagamitin? Ha?
Uy, pwede, ay, pwede kang galawin, ha?
Kaya nga eh. Lang.
Surahan.
Oo.
Uy.
Ah? E.
What?
What tumalon?
Alam ko dati guys, sila kita ang tao dito eh. Guys, asa na yun? Saan ko ulit ito gagamitin yung key ko?
Anong klaseng key yan? Lang. Sino ba yan?
Silver key. Ano? Access the M employee only room?
Ano yun?
Only room? Ay.
<laughs>
Ayun!
Meron kami, Kel.
Kailangan ko to. Ayun! Ano to? Ayun! Ayun lang pala, dali. <laughs> Hello?
May crowbar dito.
May crowbar. Open natin. Inopen ko na. Find the gold key. Gold key. Ayun! Ay, silver key to eh. Gold key daw. Gold, gold key. Sorry pa yun. Hanapin daw natin yung gold key. Gold key. Ayan oh, gold key. Nahanap na.
Gold key!
Nahanap na. Ako din, kinuha ko na din. Gray. Ah, ano yan? Key lang yan. Silver key. Yo. Hello? May nakuha akong
Crowbar!
D N crowbar.
Mas yan.
Ay, oo.
Yung pang-ayos.
May buko.
Ang tawag doon guys, comment nyo nga. Ito, yung hinahawakan ko. Saan na tayo? Nice yung elevator. Punta na tayo. Tara na. Ano tayo? Yan na. Saan na tayo?
Somebody just arrived.
Ay!
Multiple of arrive. Multiple. Ano ba? I hope they can help me find the others. Ano na? Ano yun? Niw, niw.
Dito na tayo.
Open. Alam mo yung dati natapos natin to? Puro lock yan. Ano tong book? Explore the place.
Oh! I get it. Come on, guys!
Yo!
Let's go.
Let's go!
Okay, ako yung guard. Ako yung guard.
Ito yun, time.
Sa'yo, sa'yo,
Ikaw talaga si C T V, C C T V.
sa'yo, sa'yo.
Oh. Okay, okay, Vindol. Okay, Vindol.
Movie. Sarado mo ah.
Oo.
Sa'yo.
Sige, sige.
Pwede mo yung ito.
I may take a while. It, it pala. <laughs> Ano pa? Tayo na magbabantay. Magbabantay na tayo. Let's start. Ikaw taga C C T V. Vindol. Kahit, kahit hindi ka pro.
Patayin ko yung
Oy! Uman ako sa C C T V.
Ito na.
Talaga.
Ito na. Count four. Diyan. Hindi. Go cam three. Kailan go cam four. Diyan. Diyan, diyan ka.
Sarado ko lang sarado?
Hindi, wag. Wag. Ako titingin.
Ay, nasarado ko.
May libro, oh.
Ano yun?
Uy! Uy, wag mo yan.
Di ba pwede mag-revive dito?
Oh. Uy! Uy!
Cam four?
Hindi.
Basta sabihin mo, Noobie, ano, ibig sabihin, ah, ano, tata-, tatakpan ko, ta-, pag sinabi mong key, tatak, king, tatakpan ni King. Okay. Sabihin mo, ha? Lipat ka lang ng lipat ng C C T V.
King! King!
King! Itat...
King!
Uy, Cam four!
Nakarin ka eh. Bawal mo saraduhin eh.
Pwede na mag-revive, di ba? Revive. Nag-revive ako. <laughs> Sa akin yun!
Hindi.
<laughs> So,
Cam three si Ezra. Ay, si King. Ulit, ulit, ulit.
ulit.
Tunnel. Baka nandun sa tunnel.
May tunnel ba dito?
Ayun, ayun, sa taas. Patay niya ilaw. Uy. Hindi, Kel, huwag mo patayin.
Sabi ko sa'yo eh. Mag-aan yung C C T V.
Cam three ka, Ezra. Ay, King.
King.
Oy, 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 oy.
Cam four ako. Kung tama ni King. Sabihin mo para. Eh, pwede din mo tumingin. Titignan ko din. Cam, Cam four at Cam three lang tignan.
Saan top?
Uy! Exit! Uy, huwag mo tignan! Uy! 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 May nakita ako sa C C T V. Sabihin mo kasi, X mo yung itsura na yun. Kung nightmare, sobrang takot na ito. Sobrang nakakatakot to. Hello? Ako naman mag-C C T V.
Oo.
Uy, ay, umalis ka. Ang, uy!
Ito na kasi eh.
Sa kanto, meron.
Yeah.
Ano?
Uy, ikaw na. Sige. Tumingin ka sa C C T V. Focus ako dito eh. Sa tunnel kasi, kailangan din tignan. Diba? Ako na nga lang. Nakakapagod naman to sa trabaho. Sabihin mo din ah. Kasi ta- ay, sabihin mo dito, tapos titignan ko lang dito.
Diyan patay may ilaw.
Bakit?
May ilaw.
Open.
Open. Okay, okay. Okay na.
Joke lang. Uy!
Ano yan?
Nangyari?
Nakita yata sa C C T V.
Nakita na na Jacob, nakita sa C C T V, pero biglang lumagay.
Capture you. Sabi niya. Diba?
Ano gano'n?
Ganun daw, capture you.
Nakalimutan ko.
Di ba?
Nakalimutan ko.
Ilang beses tayo namatay dito, di ba?
Yung cam three at cam four lang yung tingnan mo.
Meron kasi sa taas, oh.
Kaya nga dyan ako nagbabantay din.
Ano gagawin? Ah, off yung light.
Oo nga.
Tingnan natin yung taas.
Ako magbabantay sa taas.
Uy! May asong pangit.
Sabihin mo pag sa comfort, tas ako sa taas. Ikaw, tas ako magpapatay sa ilaw. Dami kong trabaho.
Mahilig.
Parang may nakasilip.
Yeah, yung pinto kasi.
Uy! Sarado! Sarado!
Ilang parang may nakasilip. Hmm. Parang may nakasilip talaga pero wala akong nakikita, guys.
Meron na bang
Pero yun yun.
Kel! Kel! Sarado! Tabi! Tabi!
Ble, ble. Kala mo makakapunta ka. Ble, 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 ble. Uy!
No! No! Ba?
Di nga kasi, kailangan patayin yung ilaw para pag may pumunta sa tunnel. Ay, sa taas. Tapos, aanin tayo. Ayoko na tumingin. Nakakatakot sa C C T V. Tignan mo lang kasi yung ano, camp four, tapos camp three.
Oo.
Sarado nyo. I think.
Yung dalawa lang, no.
Sige, titignan kita.
One.
Activity is rising twenty-four percent lately and people are very concerned for their safety. Four things have been observed and are
What the hell is that?
Lately, nine people have been reported missing in a twenty-four hour time period.
Saan nakikilig ako?
These names include J J.
Ilaw.
Patayin?
Patayin.
Police still have no sign of the missing boy, J J, and K nine units have been given police.
Sorry.
Run.
Ano ba?
Anong wrong? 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 Anong mali dito?
Kel, ay, sarado.
Sarado! Sarado! Sarado.
One, two,
Sarado!
two. Bakit mo na? Bakit mo sinara?
Uy! Ano naman?
Nine?
Nasa akin! Nasa akin eh. Nasa cam four. Hindi mo sa...
Switch! Kaya ikaw mag-C C T V.
Ako. Ako C C T V.
Okay.
Cam four? Oy, wag niyo patayin! Sige, wala makikita.
One.
Ano ba? Pinatay niyo pa! Ayaw ko nga na ng cam three. Ano ba?
Ah!
Ano ba? Sige, di ko kayo babantayan. Yung sarado. Nakapa...
Okay, ako sa cam four ah.
Uy! May cam five!
Sa cam four ako. Cam four ako ah.
Sabi ko na ng cam four or cam three.
Saan doon?
Sabihin mo lang three or
Uy! Okay!
Wala akong nakita. Sa taas yata. Patayin niyo din yung...
Ako nga yung natingin sa taas eh.
Patayin niyo kasi ilaw pag nandun yung sa taas.
Eh, paano namin malalaman? C C T V.
Sabi niyo si cam, cam four lang at cam three lang eh.
Palit na, palit nga tayo.
Ako muna.
Ako C C T V. Eh, ako na. Nasa isang ka.
Nasa cam five yung isa da kanina eh.
Eh, ikaw sarado.
Oy! Cam six at ano? Oh my.
Eh, ikaw sarado.
Di, ako na! Kayong dalawang bantay.
Sige.
Uy!
Para tayong dalawa.
Jacob! Jacob, close! Jacob!
Post lights! Open.
Jacob! Four, three, three, three,
Four, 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 four! Three! Three!
Three! Three! Go, yung three! Oh my God, eh.
Naman yung cam four.
Na, may nasa cam four! Galing na sa Sa taas ano naman? Galing mo.
Oh!
Teacher yan eh! Bantayin natin yung cam five.
Eh, cam four ka.
Cam five at cam four ako. Oh, patay. Tagal yata nito, guys.
Then, tayo, cam five, at cam five tayo.
Ano ba to?
Sa'yo, cam four. So, sa akin, cam three.
Hmm.
So,
Cam five din sa akin eh. Oh my God, may cam six.
sa cam two, nakasilip.
Kaya nga, cam six din. Nakangiti, napuknat. Uy, lilipat yata sila.
Seven ang dito, natingin.
Oo nga, no?
Yeah, four. So,
Pag andun yung teacher, tignan ko lang.
cam eight, nine, ten. Oh! Wala ko na.
Buksan nyo! Uy, sa cam four! Cam four! four! Cam four! Ako, di ba ako sa cam four? Ikaw sa cam six. Alis. Cam four na naman. Ay, hindi. Alis ah. Di, ano yun?
Three, three.
Cam three! Sabi, eh, sabi ni King. Ay! Cam nine! Sa taas! Cam nine yun nasa taas! Cam nine yun nasa taas! Sabi ko, cam nine yun nasa taas. Buksan mo ilaw! Babantayan ko din yung taas. nine. ten. Taas yun eh. Cam nine.
Okay, ikaw yung cam four at
Cam nine at pero ang dilim. Ay, paano mag-flashlight? Uy! Nagulat naman na ako sa cam six. Ay, hindi. Ano yun? Cam one? Uy, dalawa sila sa cam one. Babantayan ko lang kayo.
Wala yun. No, wala akong makita. Alis
Hello?
Pwede sana dito mag-flashlight eh. Kampay? Wala ko talaga yung taas eh. May taas.
Seven, oh, eight.
Oy, cam eight oh. Yan! Ano yun? Ba't yun nakagalaw?
Alam mo na ito, may Barbie dito.
<laughs>
Diba?
Barbie, Barbie, Barbie.
Barbie, saan ka na?
Uy!
Oh, saan ka na? Tumakbo na tayo.
I look! I look you.
Uy! Ang dito! Ah! Takbo pa!
Di na blurry. Oy, sino yun? Oy, sa
Balik na sa elevator.
elevator nga. May gun pa talaga. Guys, nakakapagod yata tong laro na to.
Ah, one na.
Nauna talaga. <laughs>
<laughs>
Ano daw?
Namatay ka.
Unfortunately, that, that doesn't matter because now the basement button works. Who was, who was it what shot the... Is he dead? Binaril? Binaril yung hahabol sa atin. Hahabol yung binaril. Ay, alam mo yung mahahabol sa atin? Pinatay. Open.
O yan na, may Barbie.
Ay, oo! Yun si Barbie.
Saan ka na? May Barbie.
Ayan na nga yun. Ano yung exit? Ayan, ayan yun! Yung may Barbie.
Barbie.
I'm a Barbie girl.
Press.
Barbie, sabi ko na, Barbie.
Ayan na si Barbie.
Barbie. Barbie.
Thank you, ah.
I'm a Barbie boy.
Go,
Oy, huwag kayo mauna.
exit!
Yes! Escaping has now been done.
Ano, something.
Done. Sige, sige. I wonder who that was that walked by. I hope things get better as I go. Ay, sa wakas. Alright, time to go.
Gagalaw. Charger.
Ay, sa wakas din, guys. Goodbye, guys.